Kayong dalawa ba ng partner mo ay nagkamalabuan na sa isa't isa? At hindi na ba siya tumatawag, text o chat sa'yo? At palagi ka na lang bang naghihintay na siya ang mauuna na tatawag, text o chat sa'yo pero wala talaga? Kaya ngayon may ituturo ako sa inyo na ritual para siya ay hinding-hindi makakatulog sa kakaisip sa'yo at isa itong paraan para magkaayos kayong dalawa ng mahal mo at isa rin itong paraan para kontakin ka ngayon mismo ng partner mo. Basta dapat one hundred percent ang paniniwala mo sa mga ganitong pamamaraan. Pwede mo ito gawin sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. Ang gagawin mo lamang, kumuha ka ng papel at panulat, isulat sa papel ang kanyang tunay na pangalan at apelyido ng pitong beses. At pagkatapos, kumuha ka lamang ng isang butil na bawang, pwedeng balatan at pwedeng hindi, depende po sa inyo. At pagkatapos, ilagay ang isang butil na bawang sa papel na sinulatan mo ng kanyang pangalan at balutin mo ang bawang. At pagkatapos ay hawakan mo muna ito saglit, ilapit sa baba mo, pakaisipin mo siya ng mabuti at dapat wala kang ibang iniisip kundi siya lamang. At ibulong mo ang spell na ito. Pangalan at apelyido, sa kapangyarihan at tulong nitong ritual, ikaw ay hinding-hindi makakatulog sa kakaisip sa akin buong magdamag. Ibulong mo lamang ito ng pitong beses. At pagkatapos, ilagay itong ritual sa ilalim ng unan mo o di kaya sa loob ng punda ng unan mo at uunanan mo ito buong magdamag. At paniguradong ikaw lamang ang pakakaisipin niya at isa itong paraan para magkaayos kayong dalawa ng partner mo. At ngayon mismo, kukontakin ka pagkatapos mong gawin ang ritual na ito. Basta tiwala lang, huwag kalimutang palaging magdasal at manalangin sa ating Maykapal. At kinabukasan, pwede mong kunin ang ritual kung ikaw ay aalis at kung hindi ito safe sa unan mo. At kung safe ito, ay pwedeng hayaan mo na ito dyan sa loob ng punda ng unan mo. At ito muna sa ngayon, maraming salamat po sa panonood. May God bless us all.